Aries. Ang gabay kapalaran para sa iyo, Aries, ay nagpapahiwatig na ang iyong bilis sa pag-iisip at diretso sa desisyon ay maaaring magdala ng magandang resulta, lalo na sa usaping negosyo o investment. Gayunman, paalala ng mga bituin na umiwas sa pagiging padalos-dalos, lalo na sa paggastos o pagpasok sa mga kasunduan na walang malinaw na plano. Sa pera o sa pananalapi, mainam na gamitin ang pera sa mga bagay na may pangmatagalang pakinabang at tunay na halaga. Iwasan ang paggastos sa pansamantalang aliw o luho na walang maibabalik na kabutihan sa hinaharap. Ang disiplina at maingat na pagdedesisyon ay magbibigay ng mas matatag na daloy ng biyaya. Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. Sa pag-ibig, ang iyong pagiging maasikaso at puno ng sigla ay nagbibigay ng init at saya sa relasyon. Ngunit paalala ng kapalaran, iwasan ang pagiging mainitan ng ulo o labis na pagdidikta. Ang pagiging kalmado at mapagbigay ay mas magpapalapit sa iyo sa iyong minamahal. Sa trabaho, maganda ang pahiwatig para sa mga tungkuling may kinalaman sa pamumuno at mabilisang aksyon. Gayunman, sikaping mag-focus at tapusin muna ang mga gawain bago magsimula ng panibago. Ang maayos na takbo ng iyong araw ay magdadala ng kasiyahan at magandang resulta sa iyong ginagawa. Aries. Kasama ng Scorpio sa araw na ito nang magagawa kang mabigyan ng inspirasyon, madarama mo ang lakas mula sa color blue at color orange, na pumupukaw sa iyong isip. Ang mga numerong number thirty-nine, number fifteen, at number twenty-seven ay tanda ng proteksyon at pagkakaroon ng tamang landas sa mga hakbang. Taurus. Ang gabay kapalaran para sa iyo, Taurus, ay nagsasabing manatili sa mga bagay na matatag at maaasahan. Iwasan muna ang mga biglaang desisyon o alok na walang malinaw na direksyon, dahil maaaring magdulot ito ng abala o pagsisisi. Ang pagiging kalmado at maingat sa pagpili ng hakbang ay magdadala ng kapanatagan sa iyong araw.
Sa pera o pananalapi, ipinapayo ng kapalaran na maging praktikal at mapanuri. Iwasan ang paggastos sa mga bagay na hindi kailangan, ngunit huwag ding maging sobrang mahigpit sa pera. Ang tamang balanse ng pagtitipid at paggastos ang magbubukas ng daloy ng biyaya at kapanatagan ng loob. Pagdating sa trabaho, maganda ang pahiwatig ng kapalaran kung malinaw ang iyong layunin. Mas uunlad ka kung tututukan mo ang mga gawaing may katiyakan at konkreto ang direksyon. Iwasan ang pabago-bagong plano at mag-focus sa mga proyektong magbibigay ng tunay na resulta at personal na kasiyahan. Taurus. Sa piling ng Sagittarius ay may maibibigay sa iyo ng kasiyahan pag iyong nakasama. Dadalhin ka ng color green at color brown sa isang pakiramdam ng katatagan at pagtutok. Ang mga numerong number twenty-four, number twelve, at number twenty-two ay nagbabantay sa iyong kalusugan at determinasyon. Gemini. Ang gabay kapalaran para sa iyo, Gemini, ay nagpapahiwatig na ang iyong likas na kakayahang makibagay at magbago ay magiging susi ng tagumpay ngayon. Gamitin ito sa mga sitwasyong nangangailangan ng mabilis na pag-iisip at pag-unawa sa iba. Gayunman, umiwas sa mga kasunduang masyadong magulo o hindi malinaw, dahil maaaring magdulot ito ng kalituhan at pagkaantala sa iyong mga plano. Sa tahanan, ang pagiging tagapakinig ngayong araw ay okay na okay, dahil mabibigyan mo sila ng naaayon na advice na magagamit nila sa araw-araw ng buhay, at hanggang sa hinaharap. Sa pag-ibig, likas kang maharot, palabiro, at mahusay makipag-usap, kaya't madali kang nakaaakit ng damdamin ng iba. Subalit, ngayon ay hinihingi ng kapalaran ang katapatan at katatagan. Iwasan ang pabago-bagong emosyon upang hindi lumamig o maligaw ang direksyon ng relasyon. Sa trabaho, mas magiging produktibo ka sa mga kapaligirang puno ng interaksyon, ideya, at bagong karanasan. Ang mga gawaing paulit-ulit o walang hamon ay madaling magdulot ng pagkabagot, kaya't piliin ang mga proyektong magbibigay sa iyo ng inspirasyon at hamon upang maipakita mo ang iyong tunay na galing. Gemini. Kasama ng Libra na masaya sa pwede ng magagawa na kaibigan, ang mga kulay blue at yellow ay nagpapasigla ng kaalaman at komunikasyon. Ang mga numerong number thirty, number six, at number eighteen ay nagbibigay ng inspirasyon para sa mga bagong ideya at kaalaman.
Cancer. Ang pahiwatig para sa Cancer ay ang pagiging maingat sa bawat hakbang lalo na pagdating sa pera. Huwag mo muna unahin ang damdamin kung may kausap, mas okay na seguridad ng pamilya ang dapat mang mag-asa, kaya't mas mainam ang mga transaksyong na may personal na kahulugan, ay iwasan muna, para hindi mapasok ng hindi naaayon sa iyong kagustuhan. Sa usapin ng pera naman, at dapat na maging mahusay ka muna mag-ipon, at maglaan para sa kinabukasan, dahil may senyales na dadating na pwedeng pagkakakitaan. Sa pag-ibig naman, ang iyong likas maalaga at tapat, ay nagdadalang positive energy sa pag-iibigan, tuloy mo lang para mas matupad ang inyong mga pangarap. Sa trabaho, ang pagiging mahusay na mapagmasid sa mga gawaing nangangailangan ng malasakit at katatagan ng loob. Para maging mas maayos ang araw sa trabaho. Cancer. Sa tulong ng Scorpio, ikaw ay masasustentuhan ng color silver at color white na nagpapatahimik ng damdamin. Ang mga numerong number one, number eight, at number twenty-one ay nagdadala ng emosyonal na balanse at proteksyon. Leo. Para sa Leo, pinakamainam ang mga transaksyong nagbibigay ng pagkakataong maipakita ang talento at kakayahan. Mabuti ang mga pagkakataong may malinaw na layunin at magdudulot ng tagumpay, ngunit iwasan ang mga desisyong padalos-dalos o labis na ambisyoso. Sa pera, ay iwasan muna mag-enjoy sa pagtulong at pagbibigay sa mga pamangkin ngayong araw, dahil ilan sa iyong swerte ang kanilang makuha. Sa pag-ibig, ay iwasan mo muna ang mapusok na pagsasalita, dahil baka silang mga maramdamin na minamahal ay bigla ang magtampo nang hindi mo namamalayan. Mas okay pa ang maging matahimik muna ngayong araw. Leo, kasama ang Aries sa mga swerteng pwedeng magawa, ang mga color gold at color red ay nagpapataas ng iyong kumpiyansa at tapang. Ang mga numerong number five, number fourteen, at number twenty-nine ay nagbubukas ng pinto para sa tagumpay at positibong enerhiya. Virgo. Ang pahiwatig para sa Virgo ay ang pagiging maingat at sistematiko sa lahat ng bagay, ay panatiliin mo ngayong araw, dahil ang biglang paggawa ng desisyon ay pwedeng maging suliranin mo sa hinaharap. Ang pahiwatig.
Pero sa trabaho dapat lang maging makatuwiran, pag alam mong dapat mong isagot ay iyong gawin, dahil para mas makuha mo ang pagtitiwala ng ilan sa iyong superior. Sa tahanan dapat lang na umiwas muna sa mga kumare o kumpare, dahil bad energy ang pwedeng maibibigay sa iyong tahanan sa ngayon. Sa pag-iibigan naman ay iwasan muna na ang maging pasukin ng pagseselos, para ang mga usapan ninyo ng mahal ay patuloy na makagawa ng maayos na resulta. Virgo, kasama ng Taurus sa mga pangarap na gustong magawa, ang mga kulay brown at navy blue ay nagdadala ng kalinisan sa isipan at pagpupunyagi. Ang mga numerong number thirty-seven, number eleven, at number twenty-five ay nagtuturo ng disiplina at maingat na pagpaplano. Libra, ang gabay kapalaran para sa iyo, Libra, ay nagpapahiwatig ng isang araw na kailangang maging mahinahon at maingat sa pakikitungo sa kapwa. Ang iyong likas na kabaitan ay madalas magdala ng kapayapaan, ngunit ngayon, paalala ng mga bituin na magtakda ka rin ng hangganan, hindi mo kailangang ubusin ang iyong lakas sa pagtulong sa lahat. Sa pag-ibig, ipinapakita ng kapalaran na lalong tumitibay ang iyong kakayahan sa pag-unawa at pag-aaruga. Subalit, iwasan ang pagiging sobrang mapagbigay o pag-aalangan sa desisyon, dahil maaari itong magdulot ng malamig na damdamin o kalituhan sa relasyon. Kung may bagay kang nararamdaman, mas makabubuting sabihin ito ng mahinahon kaysa itago. Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. Sa trabaho, namumukod tangi ang iyong kakayahan sa pakikisalamuha at pagiging patas. Gayunman, ang pahiwatig ng mga bituin ay dapat mong paunlarin ang kakayahang magdesisyon ng mabilis at may tiwala sa sarili. Ang pagdadalawang isip ay maaaring magpabagal sa iyong pag-unlad. At sa tahanan, lalo na sa ugnayan mo sa mga magulang o nakatatanda, pinapayuhan kang panatilihin ang katahimikan at paggalang. Kahit may mga hindi pagkakaunawaan, ang iyong pagiging mahinahon ang susi upang manatiling magaan ang samahan at mapanatili ang kasiyahan sa pamilya. Libra, sa tulong ng Gemini ang pagiging malambing ay magagawa, ang light blue at pink ay nagbibigay ng pakikiramay at pagkakaayos ng damdamin. Ang mga numerong number twenty-one, number ten, at number twenty-four ay nagdudulot ng katahimikan sa relasyon at kalinawan ng isip.
Scorpio, ang gabay kapalaran para sa iyo, Scorpio, ay nagsasabing maging mahinahon sa pagpapakita ng kabaitan. Taglay mo ang malalim na damdamin at lakas ng loob, ngunit gamitin ito ng may balanse at pag-iingat. Sa tahanan, panatilihin ang mabuting ugnayan sa magulang sa pamamagitan ng bukas na pag-uusap at pag-unawa. Iwasan ang pagtatago ng sama ng loob upang manatiling payapa ang samahan. Sa trabaho, maganda ang resulta ng mga gawaing nangangailangan ng lalim ng pag-iisip. Ngunit buksan din ang sarili sa pakikipag-ugnayan upang mapansin ang iyong kakayahan. Sa pag-ibig, ipakita ang katapatan at tibay ng puso. Iwasan ang labis na pagseselos o pagkontrol sa minamahal upang mapanatili ang tiwala at kapanatagan sa relasyon. Scorpio, ang makasama ang Cancer ay kasiyahan, para sa iyo, ang dark red at black ay nagpapalalim ng intuition at tapang. Ang mga numerong number thirteen, number sixteen, at number twenty-eight ay nagbabantay sa iyong espiritual na lakas at pagiging matatag. Sagittarius, ang gabay kapalaran para sa iyo, Sagittarius, ay nagsasabing maging maingat sa pagiging palabiro at bukas sa lahat. Likas kang masayahin at tapat, ngunit kailangan mong timbangin ang mga salitang binibitawan upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa trabaho, maganda ang resulta ng mga gawaing may kalayaan at paglalakbay, ngunit ipakita rin ang pananagutan at sipag. Sa tahanan, panatilihin ang masayang ugnayan sa mga magulang at iwasan ang kapabayaan sa mga tungkulin upang manatiling maayos ang samahan. Sa pag-ibig, maganda ang takbo ng relasyon basta't magiging mahinahon at maunawain sa damdamin ng kapareha. Ang pagiging tapat at positibo mo ay nagbibigay ng saya sa samahan. Sagittarius, kasama ang Aquarius na masaya sa mga plano sa buhay, ang purple at red ay nagbibigay ng kalayaan at pag-asa. Ang mga numerong number seventeen, number twenty, at number thirty ay nagpapasigla ng paglalakbay at pagtuklas ng bagong kaalaman. Capricorn, ang gabay kapalaran para sa iyo, Capricorn, ay nagbabadya ng panahon ng pag-iingat, lalo na sa mga kasunduan o deal na iyong pinapasok. May bahagyang kahinaan sa aura ng swerte ngayon kaya't makabubuting suriing mabuti ang bawat detalye bago pumirma o sumang-ayon.
Huwag padalos-dalos sa desisyon, lalo na kung may halong pagdududa sa intensyon ng iba. Ang pagiging mahinahon at mapanuri ang siyang magliligtas sa iyo sa abala o pagkalugi. Sa tahanan, paalala ng mga bituin na iwasan muna ang pagiging masunurin o palaging nagbibigay, lalo na kung labag sa iyong kalooban. Ang pangunahin mong kailangan ngayon ay ang mapanatili ang kapayapaan ng loob. Mas makabubuting manahimik kaysa makipagtalo, upang hindi maapektuhan ang armonya sa pamilya. Pagdating sa trabaho, ipinapayo ng kapalaran na maging mas mapagkumbaba sa ilang kasamahan. Maaaring may mga pagkakataong hindi sila sumasang-ayon sa iyong paraan, ngunit sa halip na ipilit ang iyong pananaw, mas mainam na makinig muna. Ang pagpapakita ng kababaang loob at paggalang ay magbubunga ng mas maayos na samahan at magbubukas ng daan sa tagumpay sa tamang panahon. Capricorn, kasama mo ang Pisces sa balak, gawin ng masaya ngayong araw. Ang gray at dark green ay nagbibigay ng disiplina at pag-unawa. Ang mga numerong number eight, number twenty-three, at number twenty-six ay nagtutulak sa iyo na maging matatag sa iyong mga pangarap. Aquarius, ang gabay kapalaran para sa iyo, Aquarius, ay nagsasabing ilaan ang iyong oras at lakas sa mga bagay na may tunay na saysay. Iwasan ang mga pakikitungo o usaping walang direksyon, dahil maaari lamang itong magdulot ng pagkalito o pagkaubos ng enerhiya. Ang focus sa mga makabuluhang gawain ay magbibigay sa iyo ng kapanatagan at malinaw na direksyon. Sa pag-ibig, ipinapakita ng mga bituin na likas sa iyo ang kalayaan sa pag-iisip at damdamin, ngunit ngayon ay panahon upang maging mas maunawain at tumugon sa pangangailangan ng iyong kapareha. Ang pagpapakita ng lalim ng damdamin ay magpapatatag sa samahan at magbubukas ng panibagong sigla sa relasyon. Pagdating sa trabaho, magandang panahon ito para sa mga gawaing nangangailangan ng malikhaing ideya at pagtutulungan. Ang iyong kakayahang mag-isip ng kakaiba ay maaaring magdala ng tagumpay, lalo na kung gagamitin mo ito para sa kabutihan ng nakararami. Sa tahanan, paalala ng gabay kapalaran na maging maingat sa pagtanggap ng mga bisita o pakikisalamuha. Hindi lahat ng ngiti ay dalisay, kaya't piliin lamang ang mga taong magdadala ng positibong enerhiya sa iyong paligid upang mapanatili ang tahimik at maaliwalas na kapaligiran.
Aquarius. Kasama ng Sagittarius sa gustong gawing pangarap, ang electric blue at silver ay nagpapalakas ng iyong orihinalidad at katalinuhan. Ang mga numerong number eleven, number nineteen, at number thirty-one ay nagbibigay ng proteksyon at lakas ng loob sa iyong mga adhikain. Pisces. Ang gabay kapalaran para sa iyo, Pisces, ay nakatuon sa pakikinig sa iyong sariling damdamin bago gumawa ng anumang desisyon. Madalas mong sundin ang iyong puso, ngunit ngayon ay mahalagang balansehin ito ng maingat na pag-iisip. Ang mga kasunduang may mabuting hangarin at emosyonal na kaugnayan ay maaaring magbunga ng tagumpay, basta't hindi ka basta nadadala ng pagkamadamdamin o pangarap na walang matibay na batayan. Sa pananalapi, ipinapayo ng kapalaran na maging mahinahon sa paggastos. Iwasan ang pagbili ng mga bagay na dulot lamang ng bugso ng damdamin. Ang disiplina sa pera ang magbibigay sa iyo ng katiwasayan at magbubukas ng daan sa mas matatag na kinabukasan. Sa tahanan, maaaring dumalaw ang isang bisitang magdadala ng saya at pagkakaisa. Gayunman, maging maingat din sa mga taong nagdudulot ng tensyon o alitan. Panatilihin ang katahimikan at mabuting samahan upang mapanatili ang magaan at maayos na kapaligiran. Sa pag-ibig, likas kang maalaga, mapagbigay, at madaling makaunawa sa damdamin ng iba. Ngunit paalala ng mga bituin, matutong magtakda ng hangganan. Hindi lahat ng kabaitan ay dapat ibigay ng walang sukat, sapagkat may mga taong maaaring samantalahin ang iyong kabutihan. Pagdating sa trabaho, maganda ang daloy ng enerhiya sa mga gawaing may kinalaman sa sining, paglikha, o pagtulong sa kapwa. Ang iyong malikhain at mahabaging kalikasan ay magiging sandata mo sa tagumpay, lalo na kung gagamitin mo ito ng may disiplina at tiyaga. Pisces. Kung makakasama ng Capricorn sa gagawa ng pagsusuri ay kasiyahan, ang light green at pink ay nagbibigay ng kapayapaan at pag-asa. Ang mga numerong number six, number fourteen, at number twenty-two ay nagdadala ng espiritual na gabay at emosyonal na katiyakan.